Pwede na yan.
Hindi mo pa i-350. Natuto ka naman.
300 lang.
Akala ko baka kaslag.
Dito ba? Dito ba?
Boss! Boss! Uy, ano?
Ito mo.
Putik, sorry, sorry.
Oh, muntik pa ako madisgrasya sa'yo. Ano yun?
Eh, ba't kasi nagbabike pa kayo?
Hindi, may binili ako.
Ah, binili sa labas.
Grocery. Sa labas, bakit ba nandito ka?
Nagbebenta kasi ng motor.
Motor.
Oo, para di na kayo magbike.
Ano motor yan? Big bike? Gusto ko yung big bike eh.
Ay!
Nakaganon.
Ano? Semi big bike.
Semi big bike.
Oo, NMAX.
Ah, NMAX.
Oo.
Maganda ba yun?
Maganda yung boss.
Matulin yun? Gusto ko yung matulin yung nakaganon.
Matulin yun. Oo.
Magkano binibenta?
350.
350?
350k. Ano?
Mahal naman. Bakit ang mahal?
Hindi, mura na yun.
Mura na ba yun?
Mura na yun, boss. Para di na kayo...
Kaya lang hindi ako marunong, hindi ako marunong magmotor eh.
Ay, putik, di ba, di ba kayo marunong magmotor?
Gusto ko sana eh. Kaya nagbibisikleta ako kasi hindi ako marunong magmotor.
Ay, sa- ay sakto, boss, sakto.
Bakit?
Nakapackage na.
Paano ka pa?
Package na, 350. Package na.
Paano?
May kasama ng pagtuturo.
Meron na?
Oo. Ano, boss, go kayo?
May kasama ng lisensya yon?
Ayun.
Meron na din?
Meron na rin.
Pusang gala. Napakaswerte. 350.
Package na, package.
300 mo na lang.
Kasama, may kasama ng driving school yun eh.
Pag pumayag ng 300.
Ika, ay putik.
Pag pumayag ng 300.
Ika-cash mo na. Tagay, dagdagan mo naman ako, 1,000.
300. 300 lang. Take it or leave it. Ano? G?
O sige, pwede na yan.
Ah, sige. Wala pa ba?
Wala, malapit na yan. O, para di ka mainip oh.
Ano to?
Libreng helmet.
Helmet ako.
Hindi. Yan, ito, ito, ito ang pang motor.
Ano ba to?
Pang bike lang yan eh.
Hindi pwede to?
Hindi pwede yan.
Libre lang to?
Libre lang yan, boss.
A few moments later.
Ayan pala, sir. Oh,
Ito ba yung bibili?
Oh, yan, yan, yan.
Babae pala to eh.
Siyempre.
Ganda oh.
Maganda, no?
Magkano yan?
Yan ba maganda, boss? Yung motor, yung babae.
Parehas eh.
Parehas. Yan yung magtuturo sa'yo, boss.
Hindi ako sanay dito. Babalik ko na to.
Ako na magtatay.
Sa'yo na lang to.
Labis na naiinip.
No, dito ako sanay. Hindi ako sanay dito sa helmet mo.
Eh, pang, pang bike lang yan eh.
Itong magandang helmet. Saan yung brake?
Break ka dito. Dito, brake. Mas safe ka kung dito ka magbe-brake para hindi ka magto-throttle.
Ito, brake to. Ito yung sa likod. Tapos, ito, hawakan ko na.
Anong naka-brake? Tandaan mo, pag nagpanic ka, laging mong bibitawan to. Pag nagpanic ka, bib...
Hindi, pag nagpanic ka, hindi mo na alam gagawin mo eh. Mababangga ka talaga. Kaya tayo may helmet eh. Di ba? Pero ngayon, pag ginanong ko to, aabante na to.
Oo, abante ka. Yan, sige, go. Konti pa. Konti pa.
Safety first. Ayun, may bike oh.
Di ba kayo kinakabahan, boss? Bakit kinakabahan kayo?
Kakabahan. Nagda-drive nga ako ng mga big bike.
Hindi totoo yan.
Ito lang eh. Kung hindi mo lang binenta na mura to eh.
Uy, umaandar, boss ah.
Mandar, mandar.
Umaandar na.
Hoy, dahan-dahan bitaw.
Parang kinakabahan talaga kayo.
Ano ba? Nagre-relax lang ako. Hindi kasi pwede mataranta dito. Pag nataranta ka, mabubunggo ka. Gago, parang, parang, sabihin niyo yung ano nito. Parang gumaganon ako.
Hindi, walang damage yan, boss. Walang damage yan.
Harurot ko ah. Oh, medyo nakuha ko na oh.
May napansin ako eh. Hindi pantay yung daan dito.
Ano yun, boss? Ha?
Gumaganon eh.
Yung, pa, yung daan.
Yung daan.
Hmm.
Napansin ko eh. Sabi niya yung daan dito.
Parang pantay naman.
Ha? Hindi eh.
Parang pantay.
Kasi sanay ako doon sa ano, sa mga pang-racing na ano, truck.
Ah, pang racetrack talaga.
Pantay doon. Oo. Tingnan mo.
Tingnan boss. Tingnan natin kung pantay yung takbo nyo.
Tingnan mo. Ayan, oh. Dito pa lang, hindi na.
O nga, no, parang na- nalalaglag kayo eh.
Parang hindi ko trip eh. Kasi parang gumagano ng kusa.
Ay!
Pumupunta doon sa kakaliwa.
Di ba kayong kamay nyo lang?
Kamay ko lang, no?
Oo.
Oo, kulang ka pa sa practice.
Kulang sa practice, no?
Oo, kulang ka pa sa practice. Ngayon ka lang natuto eh.
Sige.
Oh, no, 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 no.
Ano boss? Gabi na oh. Inubos nyo lang ating gasolina ko eh. Ano ba? Kukunin nyo ba?
Kunin ko, pero paano muna, pa one last ride.
Pa one last ride.
Ah. Pero angkas ako.
Ay, angkas?
Dami na mga
Angkas ako. Pwede ba yun?
Parang, pa, parang iba na yun boss ah.
Ha? Hindi, kunin ko, pero subukan ko muna kasi baka parang feeling ko hindi pantay yung ano eh. Subukan, tignan natin kung siya yung may-ari nito eh.
Ah, okay.
Uy, wait lang. Ah, dahan lang ha. Wait.
Uy, boss, ba't nakaka, ba't nakahawa kayo sa kamay?
Ha? Hindi, kasi delikado eh.
Masyado ata malapit.
Saan ba hawak nito? Teka, hindi ako marunong kasi. Pwede na ba akong iangat to? Pwede ko na.
Ay, ba't sa bewang? Ba't sa, ba, ba, sa bewang, boss?
Ha?
Ba't sa bewang nakahawak? Oh, ba't
Tingin mo baka matus lang tayo.
Baka, baka lang baka kaslag.
Bawal ba? Saan ba? Dito ba?
Sa balikat lang.
Ah, balikat na.
Babalik kayo ah.
Uy!
Uy. <laughs> boss, babalik kayo ah. O, pwede na yan. Grabe.
Hindi mo pa i-350, natuto ka naman.
300 lang.